No! Halika nga, oo nga. Ayan o. Ayan o, si Aga.
Eh,
Kuya Bol!
Boy, di ba may idol ka?
Ah.
Di ba?
Si anong idol? Dami naman tayong ina-idol eh.
Yung vlogger na ano, yung gwapo.
Yung sinasabi mo?
Yung sinasabi mo.
Ah, yung long hair.
Oo.
Yung sinito.
Oo, pakilala kita.
Siya. Uy, totoo ba?
Oo. Oo nga. Nababakla ka na ba doon?
Hindi.
Ha?
Talagang maganda lang kasi talaga gumawa ng mga content.
Bakit mo idol yun?
Di lang dati yung katandem niya pa si ano.
Sino?
Yung babae.
Sino? Sabihin mo.
Yung nakakakilig kasi sila.
Ah.
Yung si Jai.
Oh, sige, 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 sige. Halika, halika.
Totoo nga.
Halika, papakilala ko nga sa'yo. Halika nga.
Oh.
Halika nga, oo nga. Ayan o. Ayan o. Halika nga, oo nga. Ayan o. Ayan o. Si Aga.
Eh,
Kuya Bol!
Ayan o. Si Aga.
eh,
Kuya Bol!
Ayan.
oh.
Napapanood ko mga videos nito eh.
Ala.
Ikaw, napapanood mo mga videos niya?
Siyempre, araw-araw,
O, ano yun?
Ano
pare.
O, ano ginagawa niya?
ginagawa ko?
So what is up, it's your boy Aga, Street of QC, Sora, vlogging is the name of the game. If you're subscribed to my channel, I promise to keep you entertained.
Eh,
Yeah!
Hey! Hey!
Ano yan?
Ang galing ah, ang galing ah!
Yan, yan, yan.
Ha?
Ah, di ba sabi?
Copyright yan.
hindi ako to.
Copyright. Hindi siya yan. Copyright lang yan.
Kamukha ko lang.
Kamukha lang.
Kamukha mo lang.
Oo.
Oo, kakilala ko yung totoong Aga.
Kamukha lang.
Oo.
Sa may kapitbahay yun eh.
Pogi niya pala siya.
Kinabisado pa talaga niya.
Okay.
Oh, kasi talagang idol ko talaga yung dati, pare.
<laughs>
Totoo. Simula
Eh,
Totoo ba?
ngayon.
Ang bilis mo ma-memorize yun, tol ah.
Oo.
Bilis, pare.
iba yan eh.
Kasi, ha?
Isa pa, isa pa nga, isa pa, isa pa, isa pa.
Ah.
<clears throat> You can do it! So what is up, it's your boy Aga, straight out of QC, repping Tamdam Sara. Vlogging is the name of the game. If you're subscribed to my channel, I promise to keep you entertained.
Grabe.
Eh!
Stop it.
Ay, ano naman, yung ano naman, Panatang Makabayan.
Eh!
Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan. Tama ba, pare?
O, kulang.
Kulang ka.
Kulang.
Yun lang.
Kulang ka.
Hindi ka taga Pilipinas.
Yun lang. Hindi, taga ibang bansa kasi ako eh.
Hinihiwalay mo na naman yung sarili mo. Binubukod mo na naman yung sarili mo.
<laughs> Pinubukod ko na naman.
Maraming salamat sa
Ay,
Yan, thank you, thank you.
suporta, idol ah.
idol, marami tayong salamat.
Kuya Bol. Kuya Bol.
Kuya Bol. Ayun.
Ang pogi.
Mas pogi ka pa rin.
Isang ligo na lang, pare, kamukha ko na.
Alam mo ba, boss, pag kumakain kami sa Samgyup, singil sa kanya 350 lang.
Ah.
Pang, oo.
Magkano ba talaga sa Samgyup?
Mga 799.
600.
Kalahati lang.
Bakit kalahati lang?
Oo, kasi konti lang kasi kinakain ko kay.
Hindi, ano kasi, di ba, nasa 4 feet below lang siya.
Ah, world meal.
Oo.
Hindi siya abot sa ruler eh.
Tsaka ano,
Hindi, oo. Tsaka pag gumigimik kami, boss, bawal po bata dito.
Kapasado.
bawal bata.
Ay, hindi ka napapayagan.
Oo. Sabi mo ilang taon ka na?
Ito sa mga ano, sa mga EK, libre siya.
Libre.
Libre din.
15 years old pa lang yun.
Ah.
Legit ah.
Legit ako, legit.
Oh, kailan ka pinanganak?
Di nabulok lang ako. Mga November.
2000?
Teng, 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 teng.
2003.
Ah, nag-isip.
2003. <laughs> 2003.
2003, 21 na yan.
Oh, 21 na.
Oh, galing, galing.
21, 21. Oh, sige, yun. Hey.
Oo naman, thank you. Congratulations.
Sige.
Dahil nakilala mo ko, charot lang.
Yeah.
Hindi, sana makapag-collab tayo, gawa tayo ng video. Gusto mo ba mga mag-horror-horror?
Ah, sige.
Ay, sasama ka niyan.
Ay, oo.
Kasi iiwan ka niya dun.
Tiyanak,
Baka mapagkamalan, no?
Oo.
Tiyanak ba ako dun?
Hindi. Ito naman, ikaw nagsabi niyan, ha?
Ay, sige. <laughs> Pero pwede na rin, pwede na rin, pwede na rin.
Ako dyan.
Gusto mo si ano ka, Baby Giant?
Kilala ko yun, ah.
Ano daw, ano daw?
Siya daw si Baby Giant.
Si
2.0.
2.0.
Pero lumaki na siya ng konti.
Lumaki konti.
Sabagay, parehas may braces.
Oo.
Dati may braces si Giant.
Ayun, okay.
Yun lang, braces lang.
Uy, salamat. Baby Giant? Baby Giant, Baby Giant.
Ah, Baby Giant!
Oo.
Hindi, matangkad naman to. Grabe ka naman.
Uy, iniisip niyo ba?
Grabe yung ngiti niya, oh.
Issue, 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 issue.
Part, nakakilig naman talaga siya.
Kala ko Baby Giant. Baby Giant.
Ay, pre. Wala ka na, pre? Ingat, ah. Sana magkabuhok ka na, ah.
Outro, outro.
Outro, yun, okay. Salamat, eh.
Kuys, thank you so much. Sana makapunta ako ng Antique.
Yun.
Yan, yan. sige,
Siyempre, pag pumunta ka ng Antique, akong bahala sa'yo.
Sige, sige.
Di ba pag yung mga sa NBA, nagpapalit ng damit?
Ako rin ba?
Palit tayo.
Ay, seryoso?
Ay!
Siyempre, ano muna, 2,000 likes, palit tayo damit.
Ah, sige, sige, sige.
2,000 likes.
Hindi, maganda, palit na.
Palit na, di ba?
Maganda, oh, maganda dito sa video.
Oo, maganda Oo, maganda.
2,000 likes.
Maganda sa video, maganda sa video. Maganda sa video. Wala, tumakbo, tumakbo, tumakbo.
Ah, tumakbo na, Pors.
Ano nangyari?
Ayos.
Ano nangyari?
Swap sana yung damit. Discover Antique, oh.
What?
2,000 likes. 2,000 na, 2,000 na.
Ah, 2,000.
2,000 likes na.
May mata na nga, oh.
May mata na.
Ayun, oh.
May mata na, Kuya Saga. May mata na.
May mata na?
Oo.
Oh, live viewers, live viewers.
Live viewers agad.
Hindi, hindi totoo yan. Wala kaming wifi eh.
<laughs>